Hello guys, good morning. Just woke up, wala pang hilamos. Pero ipapakita ko sa inyo ang aking kinatuwa dahil diniligan ko siya, guys. Ito na siya, ang aking kalamansi. Grabe ang tuwa ko kasi purya usog. Ang dami niyang bulaklak. Sigurado ako. At napakaano lang niya. Ano to guys, markot. Ayan, ang, ang tinaniman ko yung ano ko dati, tapos yung mga tira-tirang balat ng mga prutas, mga gulay. Ayan lang, tinambak ko siya dyan. At may yun, may matumubo na alugbati. Kasi dati tinaniman to ng alugbati guys. Eh, na ano na dahil sa sobrang init, bumili akong kalamansi. Ayan, ang laki ng bunga. May dalawang pirasong malaking bunga. Tapos namulaklak siya ng napakadami. Pero usog, pero usog, pero usog. Sana maging bunga yan lahat. Naalala ko yung tanim ko sa Cavite guys. Ganito din bumili ako dwarf. Ang dami-dami ding bunga. Hanggang ngayon meron pa. Ang bango pala ng Ang bango pala ng bulaklak niya, parang jasmine. Sabi ko, ang bango-bango. Ang bango pala ng parang sampagita yung amoy ng ano, kanyang bulaklak. Sobrang bango. O, diba? O, pwede na rin akong maggulay ng ano, alugbati. <laughs> Ang taba-taba pa. Nilagyan ano ng mga bata. Lagyan. Tuwa lang talaga. Napakaliit niya pero ang, ang dami niyang bulaklak. Ang bango, sobrang bango. Para palang ano, jasmine, parang sampagita ko ang bang ang ano niya, na mayroon pa siyang bubot. Yan. Ang galing. Ang galing. Thank you, Lord.